Hello mga kabarangay, Kap Gelo, at nandito tayo ngayon sa loob ng Isla Newark para po sa ating Isla 2, 3 Kyle's Fried Chicken Eating Challenge natin, Isla. At ngayon, ang maswerte kong kasama ay walang iba kundi si
Rexie. Rexie.
Rexie Ilagan.
Ilagan.
Yun. Ilagan sana kita kaso Ilagan ang last name mo. Sabi ko, ay hindi, tutumbukin ko na to. Tutumbukin. Sino kasama natin ngayon?
Family, family.
Family. Alright, pakita natin sila.
Yeah.
Kaway-kaway lang family ha. Yo! So etong si ano pala, si Rexie ay taga Seaside Monterey. So eto, papakilala ko sa iyo ang daughter ng Isla. Asan na? Dito ka. <laughs> Dito, ayan.
Hi guys! So today, nandito tayo sa Isla Newark and meron tayong bagong challenger.
Ayan.
Ayan, sa ating
Siya ay ano pa, from Seaside, California. Kaya ang ganda ng pagkatan ni ano, kasi nasa seaside siya.
<laughs>
Ayan, gutom ka ba ngayon?
Hindi masyado eh, pero yeah, kainin natin chicken.
Kasi ito ang hamon natin, ano Kyle? Anong hamon natin dito sa Isla?
pala. So ang hamon natin ngayon is this is the Eat Chicken Wings Challenge. Meron akong challenger, may manok ako.
Yan, sino?
Manok ko is, sino bang manok ko?
Ralph!
Ralph!
Hi, me again. <laughs>
<laughs> Nandito na yung ating mga chicken. Ayan ang fan favorite dito sa Isla. Dinadayo. Talaga naman. So meron silang tag 5 piraso. At kung sino man ang unang makaubos ito ay
Magkakaroon siya ng $50 gift certificate from Isla Newark that you can use in any branch.
$50, brother. Kaya ba?
Kaya.
For $50, ikaw ang bida natin dito sa The Filipino Channel. Kanino mo inaalay yung laban na to?
Na family, family, family.
Family. Family, yan. Batiin mo sila.
Hi, Malaya, Rain Malaya, Rain Marikit, Mackenzie right here, and CJ, LA.
Wow, ang gaganda. Saka ang gaganda rin ng mga names, ha. Okay. Enough with the talking. Ready na ba? Ready.
Ready na.
On my cue.
Alright.
Isla. 2, 3, go!
Ayan, nakikita nyo naman. Ang bilis. Gutom silang dalawa. Okay guys, habang kumakain sila, I'll invite you. So punta kayo dito sa Isla guys, any branch, Isla Newark, Isla San Bruno, and our upcoming new restaurant sa Pleasant Hill. Punta kayo doon with your family, like kuya or friends, wedding, baptism, yon, di ba? Tapos mag-order ka ng bilao, which is includes free sodas and desserts, di ba guys? Oh, ha? Ay, naubos na agad! <laughs> No, nag-blink lang ako, naubos na nila agad. Kuya, dahan-dahan, mag-inom kayo, baka mabulunan kayo.
Oh, ino mo? Oh. <laughs> Yung mga buto baka kainin nyo din, ah.
Kaya mo yan, kuya. Ito na lang akin.
Dadaldalan ko, kuya, para sa'yo. Ah, simutin mo, sis. <laughs>
Okay.
Okay na.
We have our undefeated champion, Rob! Brother, ano masasabi mo sa experience ng ating Kyle's Chicken Wings Eating Challenge?
Mainit yung chicken pero good, good, good.
Mainit. Nakadalawa ka, no? Pero dito, walang talo. Walang talo dito sa isla. Bakit hindi natin siya bigyan ng?
Halo, halo!
Oh! Pabati mo na lahat ng mga loved ones mo ulit, sina tatay, nanay.
Yeah. <laughs> Yung mga taga Seaside, Monterey, yung family ko, Santa Cruz, hello sa inyo lahat, mga tropa, kabasketball, kabanda, ayan. Thank you. <laughs>
Banda. Ilan taon lang TFC subscriber, brother?
Tagal na. 20 years, yeah, matagal na.
We're celebrating our 30 years. Thank you so much sa iyong pag-subscribe. Punta lamang po kayo sa isla, ang tourist food destination natin. Sabay-sabay naman tayo. Isang babayu, alright?
Bye-bye you!
Okay naman, ito ang ilan sa mga kabarangay natin sa ating testimonials kung ano nga ba masasabi nila dito sa ating isla. Watch this!
Isla is actually pet-friendly place and paano ba natin nalaman ang Isla? I think, our friends from here told us na ito yung pinaka-okay na Filipino restaurant. So that's why we love Isla.